Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng mamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mong subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay iiyak sa tuwing hindi kanya nakikita o nakakausap araw-araw? kahit sa cellphone man lang, lalong lalo na kung LDR kayong dalawa? Yung hindi talaga siya mapapakali sa kakaisip sa'yo at ikaw ay palagi niyang tatawagan o kukontakin? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang baso o isang garapon na asin at pagkatapos isulat mo sa maliit na papel ang pangalan at apelido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos kumuha ka rin ng isang butil na bawang, pwede mo itong balatan at pwede hindi balatan. At pagkatapos balutin mo lamang ang butil na bawang sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan at apelido. At pagkatapos ay ibaon o itusok mo ito sa asin na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan o kunin mo ang baso o ang garapon na may asin, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ilapit mo sa baba mo ang ritual at bangitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelido, ikaw ay iiyak sa tuwing hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit. At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual, itago ito pang matagalan. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. At kung gusto mong bulungan, ay nasa sayo na po iyon. Wala pong problema, mas mainam nga kung bubulungan mo ito araw-araw. At kung wala naman kayong time sa pagbulong, ay okay lang, wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us.